Ang ginagamit po na term ng mga kababayan natin ay dinurog. Walang takot na ginisa, <laughs> binira ni Professor Prof. Diokno etong si Senator Chiz Escudero. Pawang katotohanan kasi. Nakikita ko sa kay Prof. Diokno yung talino, dunong, at tapang. Kasi yung tapang niya hindi dahil siya ay may dunong. Yung tapang niya ay mas matibay dahil naniniwala siya na siya ay nasa katotohanan. Pawang katotohanan yung kanyang sinasabi. Lahat ng kanyang sinabi ay alam natin. Alam ng mga kababayan natin. May isa lang na matapang na nagsalita. May isa lang na nagkumpirma na ang isang senator na katulad nga ni Chiz Escudero ay walang prinsipyo at walang paninindigan. Siguro may tapang. Sa tingin ko may tapang. Pero kasi yung tapang ng isang Chiz Escudero, yan po ay nanggagaling doon sa idea na meron siyang mga kasamahan, meron siyang sinasandalan, meron siyang mga politiko na naandyan sa likod niya. Paano kung mawala yung mga yon, edi lagapak ka. Mahirap kasi yung ganun tapang. Ang tapang natin ay dapat, ang pinakapundasyon ng ating tapang sa buhay ay yung katotohanan. Wala tayong inaagrabyado, nasa tama tayo. Yan ang totoong tapang. Oh, wala namang question eh. Kasi may mga dunong naman. Lahat naman tayo may dunong eh. May angking talino ang bawat isa sa atin. Kaya lang kasi yung prinsipyo at tapang bihira yan na akuin din noong mga taong may totoong dunong. Bihira yan na ma-acquire ng mga taong yan. Honor is not built in the position. We all know that appointments and elections to office do not always yield the best or the most appropriately able. So the position does not confer honor. You bring honor to the position, not the other way around. Totoo yun. At totoo rin na hindi naman natin sila igagalang because of their position. Hindi naman ganon. Igagalang natin ang isang tao kung ano yung kanyang kilos, kanyang gawi, kung ano yung kanyang layunin sa posisyon na yon at kung ano ang kanyang layunin para sa ating mga kababayan, para sa kapwa. Yun yung importante. Pero yung position, of course not. Bakit kailangan nating pagbasihan yung posisyon. Hindi talaga. Kasi dito sa atin, yung ugali ng mga Filipinos, ano ho, akala nila talaga position is an honor. Akala nila it stops na pag meron kang position, you are respected. And worst of all, kinatatakutan. Ang saklap. Huwag ganun. Hindi ganun. Huwag tayong matakot sa posisyon ng isang tao. Matakot tayo kung tayo mismo sa sarili natin ay may ginagawang kalokohan. Yun ang totoo. Anong silbi nga naman ang utak at talento kung walang prinsipyo at tapang na panindigan ito? Or at paninindigan. Totoo yon. Kahit, nako, kahit dito sa amin eh, may ganun eh. Ang masaklap lang, mas marami dito yung wala nang dunong, wala nang masyadong <laughs> aking talino, wala ring prinsipyo, wala ring tapang, pero mabait. <laughs> Kaya nasa pwesto. Good luck.